Iyan mga T H, yung sahog, kuha to sa hukay ng papa ko. Ito is uh, ano ng palomaria mga T H. Kasi yung ano ng palomaria, yung panit niya, balat niya is ma makapal. You know. You know. Talagang palomaria siya. Balat ng palomaria o sabi sa panit ng palomaria yan na inuling. Ang tigas. Yan mga T H. Nakakuha to sa uh, more than two meters. Lagpas ng two meters. <coughs> Malapit mag three meters nakuha to mga T H. So positive siya kasi nakuha nito tsaka pointer mga S T M. Okay? Yan lang mga T H yung masasabi ko ngayon na talagang may detection at saka positive yung area ng hinuhukay ng papa ko mga T H.